Ayan mga idol, at nandito po ako ngayon sa Barangay Burabod, Gamay, Northern Samar. Ito, ito yung uh, nasa nga na elementary. Uh, nakapama, uh, nakapasero ko dito sa Barangay Burabod, Malasa, Cagamutan. Ito yung uh, nasa nga sa Central one Elementary. Yan, ikutin natin mga idol, pupunta tayo doon sa swimming pool na labahan. Uh, naka-charge po ang aking cellphone sa aking power bank, kaya hirap ako ngayon mag-video. Ito yung uh, bagong simento. Uh, ikot doon mga idol, yung doon may pasyalan doon. Uh, shout out sa mga taga Barangay Burabod, Gamay sa lahat po ng mga Gamay noon. Shout out at lahat po nakasupport kay Cagamutan Vlogger. Maraming salamat. Sa lahat po ng mga O F W, shout out. Lahat po ng mga vlogger at content creator, shout out. Kuri pag binidyo ng oray stick. Yan, nandun muna mga idol yung aking tricycle muna eh, pinarking. Ay nato talaba, nato panunan ano. Yun, update natin mga idol yung uh, kalsada dito sa Barangay Burabod, Gamay, North Samar. O, ay yung gwapo, naka long sleeve, shout out.
Nahano ka?
Mag-update ito kay may mga request. Uh, yung nag-request sa akin na taga Burabod, ito update ko muli yung uh, kalsada. Uh, ito may malit na lang dito na tindahan. Ayan. Oh, <laughs> nananago. Maggalaw ko kurak stick na gamit. Ah, di may tinda din nga mama, shout out, adi nga mahusay. Makita niyo magkaila uni, nag-upload ko sa YouTube. Ayan, uh, punta natin doon yung uh, labahan na swimming pool. Yung mga naglaba dito mga idol. Ah, ito. Eh, yung mga tindahan din dito. Naglalaba. Ito, ito yung kanilang uh, igiban ng tubig, paliguan. Ito naman mga idol, kanilang uh, swimming pool na labahan dito sa Barangay Burabod, Gamay, Samar.
Hi! Hello! Hi, Kuya!
Ah, ito pa yung kalsada. Punta yan doon sa gitna. Ay, inkakabag na ako. Kurwa stick gamit. Sa lahat po ng mga guro natin, ng mga sipag at mga students, shout out. Lahat po ng mga driver, shout out. Yung hindi pa dyan nakasupport at nakasubscribe kay Cagamutan Vlogger, pakipindot po ang notification bell all para update ko sa aking mga video. At sana po, huwag sana nyo i-skip ang aking ads. O, ang kanilang ah, swimming pool na labahan. Oh. Shout out mga naglalaba. Ay na. Ay, shout out talaga mo kasi nga nagpipidikab, dalak baligis.
Shout out!
Eh, mga marites.
May dahil nanood ha ako nang upload ha YouTube nga taga Burabod. At siya nag-update o truck. May nanood ato Luzon nga taga Burabod.
Dinan mi.
Makita mo ako YouTube, Cagamutan Vlogger ak YouTube.
Cagamutan vlogger.
Oh, ako ang Cagamutan Vlogger. Pati ako Facebook, Facebook Reel, Oy Noy de Dasilio, kina-upload. Ah, ito mga idol kanila nga doon sa igib ng tubig at naliligo. Sa tatali nga mahusay naka-yellow t-shirt.
Putang husay diyan sa Bravo.
Oh, mahusay Burabod.
Vlogger! Ay ka!
Mga idol, ang
Ha?
Ay ka pagkaulang!
sapa, ang mga sapa mga idol. Sapa.
Oh, shout out tadi nga gwapo.
Diri ang gwapo.
Oh, shout out tadi nga gwapo, shout out.
Pagkaulang!
Cagamutan ha.
Cagamutan Vlog ak YouTube. Oh, may tinitindahan.
Inoy!
Taga Bidit.
Ato na, nauran na.
Jolo. Taga Kuane, taga Makati, ang taga
Ayan. Ah, ito naman mga idol, yung uh, kalsada papunta doon ay Kabagnak, papunta sa Barangay Kalingnan. Gamay sa mo yung uh, kalsada na yan.
Zero, kinauran.
Wala na. Ayan mga idol, at hanggang nila po ang aking uh, vlogs video mula dito sa Barangay Burabod, Gamay South kasi uh, ano, umuulan na. Magandang nga po po mga idol, ah, nandito ko sa Gamay doon sa Samar, ito sa mayroon na yan, yung kalsada papunta sa Barangay Burabod, Gamay Samar. Ay, pausok! Sa lahat po ng mga motovlog, shout out. Lahat po ng mga content creator, mga vlogger, shout out. Mga, uh, lahat po ng mga gamay nun. Ayan, ito yung uh, Amara Grace Bakery. Uh, malapit to mga idol sa concrete tulay ng Gamay ng Samar. Uh, kanilang tinapay. Marami dito mga namimili mga idol. Meron sila uh, forty cake.
Ah, ito naman mga idol, yung kalsada papunta doon sa Central, sa gitna doon sa Gamay Northern Samar. Andun yung aking uh, tricycle. Ito namang bahay ni S B member Costona. Ayan. At meron din sa kanto, may binibitan dito ano, mga signal, uh, cell site. Yung tindahan ng mga pagkain ng alagang hayop. Ah, si Bats Marpe. Ito naman mga tulay yung uh, papunta doon sa diversion. Sa punta doon sa Palapag doon sa Moring Diversion. Ayan mga idol, yung hindi pa dyan nakasubscribe, paki-support naman sa aking uh, maliit na YouTube channel, Cagamutan Vlogger. At pakipindot po ang notification bell all para update kayo sa aking mga video. Please po, isa ninyo i-skip ang aking ads. Yan, wala akong gamit ngayon mga idol na stand or stick. Ayan, magalaw po ng aking uh, cellphone. Thank you. Magalaw camera. Water stick. O, siya tatali nga maghusay. Andiri ko mula kamera, di mahusay. <laughs>
Di ba ba ma'am?
Oh.
Oo, para di ba? <laughs> Pwede daw binito, oh.
Mga mayroon budget dyan na nagbibiyahan. Ito yung sa Amara Grace Bakery. Ang shoutout kay Kaga, ayan, si Dope Eroba. Kagawad Dope Eroba. Nagbumibili ng tinapay. Oh, may mga handaan dyan, mayroong birthday. Ito, dumayo sila birthday cake. Ayan. Ito kanilang mga tinapay. O, para magkumita ka mga YouTube. Pag kung hatak YouTube, Cagamutan Vlogger ak YouTube.
Ilan na mo niya follower?
Kung pala, sobrang tres mga akong subscriber.
Nakalay.
Cagamutan Vlogger ak YouTube.
Kita, makapag-send ako sa iyo ng star.
Sa YouTube. Sa YouTube ate, Cagamutan Vlogger sa YouTube.
Alam niya na, Cagamutan ang pangalan mo, mga vlogger, Cagamutan. Pabukas daw ating hari diri. At ka na.
Warak load.
Shout out nga maghusay nga naagi. Uli na ito kamay YouTube. Oh, mayroon dito mga idol, ano, restaurant ayan, oh. May restaurant yan. Dito yung mga idol sa Gamay, Northern Samar. Ayan mga idol, at maraming salamat sa pag-support at pag-subscribe, Cagamutan Vlogger. Kaya akin din ano, sa aking uh, Facebook Reel, Oinoy Dasilio sa aking Instagram, Oinoy Dasilio sa aking uh, Facebook page, Cagamutan Vlogger. Ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Lahat po ng mga gabay nun, shout out. Lahat po ng mga content creator at mga vlogger, mga motovlog. Sa lahat po ano na mga nagbabiyahe, shout out.